Magandang magandang gabi! May haligi! Andito na naman tayo sa Tondo. Tuwang-tuwa ako makapiling kayong lahat. Isang karangalan at kasiyahan para sa akin maging bahagi ng Yorme's Choice. Ayan! Babalik na muli ang ating pinakamamahal na Yorme Isko, ang ating Vice Mayor Chi Atienza, at babalik muli Carlo Lopez sa Kongreso. Maraming salamat! Siguraduhin natin ang ating mga konsehal, Robbie Bautista Ong, Nico Evangelista, Romel Miranda Awisia, Bolong C. and Edward Tan. Kompletos Ricados. Andito tayo sa Maynila, ang puso at diwa ng sambayanang Pilipino, kung saan nanggaling ang tapang ng ating lahi. Tapang na talagang pinapamalas ng ating mahal na Isko, na siya naman talaga ay lumaban sa kamangmangan at nag-aral ng puspusan, lumaban sa kahirapan at nagtagumpay. Andito ang lahat ng kabahagi natin. Dalhin natin ang tapang na yan sa Senado. Ituloy-tuloy po natin ang pamimigay ng ating titulo, mga titulo, dahil sa aking batas, nabigyan ng lupa ang iba't ibang magsasaka. Dalhin na rin natin dito sa ating Kamaynilaan ang titulo at lupa na karapat-dapat para sa atin at tulungan ang lahat na bumagsak ang presyo. Tulungan ang ating mga magsasaka, siguradong hindi importasyon ang solusyon, kundi ang tulong sa kapwa Pilipino. Kinakailangan din na magkaroon ng disenteng trabaho sa ating mga kabagetsan. Nako, panahon na para sa computer, sa internet, sa engineering. Magagaling naman tayo sa creative industries, sining, sigurado yan, nanggaling ang Yorme dyan. At tunay na talentado ang ating Pinoy. Higit sa lahat, sino dito? Ang mga single nanay. Natay, tanay, nagtaasan ng kamay, ang dami yata natin. Present lahat. Tulungan natin ang ating mga single nanays pagkat napakangarag na nila sa trabaho, iisa at walang sustento. Talaga naman, wala pang panahon para sa sarili at nag-aalaga ng anak habang naghahanap buhay at sa kabila nun, wala pang love life at walang jowa. O, paano ba naman yan? Bakit kayo pumapalakpak sa walang jowa? Happy tigang kayo talaga? Bakit hindi? At sino rito ang ating mga senior citizens?
Nako, itaas ang mga kamay. Talaga naman. Meron na tayong social stipend para sa pinakamahihirap. Isang libo ang tinatanggap kada buwan para sa gamot, pagkain at lahat. Ngunit sana palawakin pa natin yan para sakop na rin ang ating mga P W D. Bigyan na rin natin. Pantawid sweldo. Kung may pantawid pamilya, may pantawid sweldo rin. Ang taas-taas ng bilihin ngayon. Masyadong mataas ang presyo. Kaya tulong-tulong po tayo. Siguraduhin natin. Sino naman ang nakarinig na ng Centenarians Act? Yung aabot ng isang daan taon, pero iilan lang naman yun. Kaya pinalawak na natin po. At ngayon, eighty anyos, eighty-five, ninety, ninety-five, tatanggap na rin ng regalo sa gobyerno. Dagdagan natin yan para ipamalas ang pagmamahal natin sa ating mga lola and lola na nag-aruga sa atin. Ayan, tulungan po natin lahat yan. Higit sa lahat, kung mahal mabuhay, mas lalong mahal magkasakit. Naku po. Kaya yung mga ospital na itinatag ng nanay ko na Philippine Heart Center, Kidney Center, ang Lung Center, ang Children's Center, gumawa rin tayo ng ospital na ganyan dito sa lungsod ng Maynila para napakadali na lamang at hindi nahirap. Sana maging zero balance pa. Kung talagang mahirap magkasakit, mahal mabuhay, mas lalong luho na mamatay. Pambihira naman talagang sitwasyon natin. Nag-iiyakan na, nagluluksa na ang ating mga kaibigan at kababayan kapag namatayan, namomroblema pa kung paano maglilibing. Kaya gawin na natin ang libreng libing para sa mahihirap. Tama po ba? Nako, marami pa tayong trabaho talaga. Ngunit para sa akin, deserve natin ito. Deserve natin ang the service sa bagong City Hall. Deserve natin ang the service sa Senado. Kaya huwag ninyong kalimutan, Sulit Senador, thirty-nine pesos only. Huwag ninyong kalimutan, please, Imee Solusyon. Ano man ang problema, numero thirty-nine sa balota. Imee Marcos po. Maraming maraming salamat. Mabuhay si Yorme! Mabuhay ang makasaysayang lungsod ng Maynila! Mabuhay ang Distrito dos! Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po muli po. Huwag na huwag po natin kalilimutan i-shade ang number thirty-nine sa hanay ng mga senador. Ibalik natin, Senadora Imee Marcos!
May diskarte,
At sa mga pagkakataon pong ito, muli po, sabay-sabay muna po nating panoorin to.
Muli pong nagbabalik ang ating konsehal mula po noong nineteen seventy-eight, bumbero na siya ng bayan. Numero dose ang ating markahan. Huwag po nating kalilimutan, Edward Tan, ang ating konsehal, ang bumbero ng bayan. Numero dose, Edward Tan sa konseho, ang bumbero ng bayan. Muli natin siyang iboto. Numero dose. Tuloy lang ang kanyang serbisyo, ang bumbero ng bayan. Distrito dos, magsasama tayo. Numero dose.
Si Edward Tan ay muling nagbabalik. Muli nating iboto bilang konsehal si Edward Tan ng buong Distrito dos. Halina't atin na siyang ihalal.
Edward Tan sa
Ang susunod na tagapagsalita ay halos dalawang dekada nang nagbibigay serbisyo sa ikalawang distrito. Mula noon hanggang ngayon ay walang tigil at walang sawa ang pag-abot ng tulong, lalo higit sa ating mga nasasakupan. Ang muling magbabalik sa konseho, ang tinaguriang bumbero ng bayan, palakpakan po natin ang numero dose, Konsehal Ed White Tan!
Edward Tan sa konseho, ang bumbero ng bayan. Di natin siyang iboto.
Hello?
dose. Tuloy.
Hi! Una po sa lahat, nais ko lang po paalala sa inyong lahat bilang bumbero ng bayan, panahon ng tag-init, maraming sunog na nagaganap sa ating kapaligiran. Katulad kahapon, may sunog yan po sa Port Area, yan po sa Tondo na District one. Tayo, mga batang Tondo, dito sa lugar natin, pag meron sunog, unahin natin yung mga anak natin, mga apo natin, ilabas sa loob ng tahanan. Pangalawa, yung mga lolo at lola na merong karamdaman, ilabas natin sa loob ng tahanan para po hindi maiwan na natutulugan na bahay. Dahil tayo mga taga-Tondo, mahal natin ang buhay ng bawat isa sa ating pamilya. Kaya tayo po, ingatan natin ang mahal natin sa buhay.
Ngayon, ako po, napapasalamat sa tulong ninyo na konsehal, bagamat may kapansanan sa pananalita, hindi naman mahalaga yan. Yan naman ay binigay sa akin ng Panginoon Diyos. Hindi naman gusto ng nanay ko, hindi naman gusto ng tatay ko. Ito po, aking pananalita, may kapansanan man, hindi mahalaga, may puso at damdamin para tulungan ko ang aking distrito ng dalawang distrito ng Manila. Para sa kaalaman ninyo, maraming salamat po. Ngayon, para malaman ko ninyo, ako po ay hindi nag-iisa. Marami pala kami mga batang may kapansanan sa pananalita. Kaya nga, ganun pa man, lahat ng batang may kapansanan na katulad ko, pinaopera natin. Pinaopera natin para mabigyan ng magandang kinabukasan sa kanyang paglaki. Di ba? Noon ako nag-aaral, pinagtatawanan, niloloko, pero ganun pa man, ako po, tuloy-tuloy lang ang aking pag-aaral at pinatunayan ko lamang, bagamat may kapansanan, hindi hadlang para makapagtapos ng iyong pag-aaral. Ako po, tinuloy ko para ipakita sa taong bayan, may kapansanan ka man, hindi mahalaga. Kaya ako po, lahat ng bata may kapansanan, totoo patunayan sa kanila, tayo ay bahagi ng buhay na binigay ng ating Panginoon Diyos. Kaya ako po, nag-aral, nakatapos ng kolehiyo, nakatapos ng masteral, at higit na lahat, nakatapos ng Doctor of Philosophy, Development Administration. Dahil totoo katunayan sa taong bayan, bagamat may kapansanan, meron ka rin karapatan para makapagtapos ng iyong pag-aaral. Ha? At higit na lahat, yung mga pipi, pinag-aaral natin, tinulungan natin. Yung mga bulag, tinulungan natin mag-aral ng therapy. Nakikita ninyo, sa airport, meron mga bulag, nagmamasahe. Yan po, dahil kailangan nila magtrabaho para sa kanilang pamilya. Kaya para po, nung panahon na kami po makasama ni Yorme, ng panahon ng pandemya, lahat kami, pamilya niya nung konsehal, bumababa kami sa baranggayan. Tinitignan namin ang mga tao, mga kagawad, tanod, Para bantayan ang ating mga tinitirahan sa ating bakunan ng para po hindi kumalat ng COVID nineteen. Kaya muli, kayo mga kabaranggayan ang tunay na bayani ng panahon ng pandemya. Kaya mabuhay ang mga barangay tanod. At hindi lahat, tama-tama po tayo. Ibalik natin ang tunay na may malasakit sa ating lungsod ng Maynila. Yorme Isko Moreno, Vice Mayor Keith Atienza, ang ating Congressman, Congressman Carlo Lopez. Patulong ninyo lahat sa ating Panginoon Diyos, magtatagumpay po tayo. Maraming maraming salamat po. Manila, God bless!
Maraming